Si Maria bilang isang ina, magandang araw sa inyong lahat. Hamos, PAni-aga kita.
Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang araw ng kapanganakan ni Maria. Tayong mga Katoliko ay naniniwala na si Maria ay ina ng ating Diyos sapagkat siya ang nagdala sa sinapupunan sa ating Panginoong Hesukristo na siyang tao at Diyos. Ano nga ba ang mga katangian ni Maria bilang isang ina? Una, si Maria bilang isang ina ay masunurin. Masunurin sa kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Nang magpakita sa kanya ang anghel ng Diyos at sabihin na siya'y magdadalang tao, sa una man ay may katanungan, ngunit buong puso pa rin niyang niyakap ang kagustuhan ng Diyos para sa kanya. Pangalawa, si Maria ay maalalahanin. Nang ang banal na pamilya ay bumisita sa isa sa mga templo sa Jerusalem, ay nahiwalay ang batang Jesus sa kanyang ama at ina. Batid ng lahat ng ina ang kaba sa puso sa tuwing di nasisilayan ang kanilang mga anak. Kaya anong lalim ng kaba ang naramdaman ni Maria nang nawala sa kanilang piling ang kanyang minamahal na anak. Talaga namang hindi tumigil si Maria kasama si San Jose sa paghahanap kay Jesus hanggang sa matagpuan nila si Jesus sa templo. Pangatlo, si Maria ay matiisin. Isa sa mga halimbawang sitwasyon na tiniis ni Maria ay ang paglalakbay ng 4 na araw mula Nazareth hanggang Jerusalem, kahit na 9 na buwan na siyang nagdadalang tao kay Jesus. Pang-apat, si Maria ay isang mapagmahal na ina. Simula sa pagkapanganak hanggang sa pagpapalaki, hanggang sa ipako at sa pagkamatay ni Jesus sa krus, ay hindi niya ito iniwan. Kailanman ay hindi nang iwan si Maria hanggang sa kasalukuyan. Patuloy pa rin niyang nagagampanan ang kanyang pagkaina sa ating mga Katoliko, higit lalo sa mga tumatawag sa kanya at sa mga humihingi ng tulong. Huwag nawa nating kalimutan na si Maria ay atin ring ina.
Maria, Ina ni Jesus, na aming ina, panalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.